Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang pong subscriber ang pong sasagutin. Ito'y galing po kay Abayon Tunay. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, siya po ay nag-aalaga ng mga biik na nasa 38 days years old. Ang kanya pong ginagamit ay only feeder for only feeding. Napansin po niya, yung ibang biik po ay nagtatae. Di kaya po sanhi po nito ay overfeeding? At saka, malinis na naman po yung kanyang mga pakainan. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapakain ng ating mga alagang biik na atin pong gagawing fattening. Mayroon po tayong dalawang pamamaraan mga kaibigan sa pagpapakain ng ating mga biik na ating pong gawing fattening. Una, ang unang pamamaraan po ay yung normal po na pagkain na pinapakain po ito ng umaga, tanghali at saka hapon, o kaya naman po umaga at hapon. Sa pamamaraan na iyan, atin pong kinikilo o kinokontrol lang po yung mauubos ng biik sa loob ng isang araw. Yan po ay controlled feeding. Pangalawa po mga kaibigan ay ang tinatawag na ad libitum or only feeding. Atin pong ilalagay sa only feeder yung mga feeds at saka yung biik na mismo ang kakain kung hanggang kailan po sila mabubusog po mga kaibigan. Yan po yung dalawang pamamaraan po sa ating pong papakain ng ating mga alagang biik. Sa tanong po nating subscriber kung hindi ba raw magka-overfeeding yung kanyang mga alagang biik kasi po naka-only feeding siya. At saka napansin na niya po na yung ibang biik ay nababasa na po yung mga dumi. Kapag tayo po ay gusto pong gumamit ng only feeder for only feeding sa ating mga alagang biik po mga kaibigan, dapat talaga yung mga biik nung sila po dumidede pa sa kanilang mga inahing baboy ay naka-only feeding na o naka-only feeder na sila. Nang sa ganon, yung biik habang maliit pa, yung kanilang tiyan po ay sanay sa permanenteng busog. Yung kanilang tiyan po ay sanay po na permanenteng puno ng feeds. Kasi maliit pa lang sila, nakadede pa lang sa mga inahing baboy, naka-only feeding na po yung kanilang mga booster feeds po mga kaibigan. Kaya pagdating po ng walay ng mga biik, hindi na po sila maninibago. Kasi sanay na po sila sa only feeding. Ngayon, sa atin pong subscriber, sa kanya pong case ay siguro yung kanya pong mga biik po ay hindi po sanay sa only feeding. Kaya yung ibang biik po ay nagbabasa yung kanyang mga dumi. Kaya dapat yung pong gawin, itanong nyo muna sa may-ari ng biik kung naka-only feeding ba sila. Kasi po, para po malaman nyo kung ano, para po malaman nyo na pwede po kayo mag-only feeding kapag napunta na po sa kanyang mga biik. Kapag hindi po sila naka-only feeding mga kaibigan, nung biik pala, ay, nung dumididi pala sa mga inahing baboy, ang dapat nyo pong gawin, Yung mga biik po ay huwag nyo po mismong idiretsong unli feeding. Kasi po kapag diretso naka-unli feeding yan at hindi po nasanay sa unli feeding, yan po yung mangyayari. Magka-overfeeding po sila. Mababasa po ang kanilang tiyan, ma-altered po kanilang panunaw kasi hindi po nasanay na pagaling busog yung kanilang tiyan. Hindi po sila sanay na palaging puno po lang kanilang tiyan, mga kaibigan. Kaya, dahan-dahan po natin i-introduce yung unli feeding sa kanila. Huwag muna nating biglain. So sa simula, mga kaibigan, ay maglagay lang tayo ng feeds na yung tamang-tama lang po lang mauubos. And then, next week, yung feeds po na mayroong sobra na pong konti. And then, next week naman po, mga kaibigan, dagdagan natin na yung mga feeds po na hanggang mayroon namang sobra pong konti, mga kaibigan. Para dahan-dahan silang ma-introduce sa unli feeding. Nang sa ganon, yung kanilang tiyan, mga kaibigan, ay hindi po ganon maninibago. Kasi kapag naninibago yung tiyan ng ating mga alagang biik, yan po ang cause ng stress. Kaya po sila po yung nagtatae. So, sa mga gusto mag-unli feeding ng mga biik, at saka yung mga biik nyo po ay hindi naka-unli feeding nung dumididi pa sa kanilang mga inahing baboy, yan po yung dapat nyong gawin. Dahan-dahanin yung i-introduce ng unli feeding sa kanila. So sa unang linggo, bigay lang kayo ng paunti-unti. The next week, bigay kayo ng more extra. Next week, magbigay naman kayo ng marami pang extra hanggang aabot sa punto, mga kaibigan, na naka-unli feeding na po sila. Yung dahan-dahan po pag-introduce ng unli feeding. Ang rason po dyan, para po hindi po maninibago ng kanilang tiyan, nang sa ganun, hindi po sila magtatae po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.